Yan o, parang may isda o.
Ayan na.
Sige, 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 sige. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Pakiyo.
Oh.
Oo.
Andiyan na siya.
Hindi,
Hindi, huwag na ilayin. Kasi
Andiyan na siya. Andiyan na.
Ayun ko eh.
Kusing. Kusing. Yo!
Isda kaya.
Anong isda kaya to?
Yeah. Yeah.
Anong isda kaya yan?
Silip mo na.
Hindi pa. Nakita.
Hilo na ako.
<laughs> Ayan.
Ay, hilo na.
<laughs> Anong isda? Baka ano yan? Uh, ano, dalagang bukid.
Oh, pati na.
Hmm.
Ano, ano yun?
Yan na, yan na. Oh, lapu-lapu!
Oh, lapo, lapo, lapo.
Putang ina.
Wow, yung mamahalin na ano, ano.
Woo! Oh.
Tayo lapo, lapo, ano? Tama bro. Tama bro.
Lapu-lapu nga.
Oh, di ba?
Alam na alam ko eh.
<laughs> Dito, dito, yan.
Yung, yung mamahalin na lapo, ano?
Oh. Oh.
<laughs>
Yan na, yan na, yung huli niya oh.
Nahilo ko.
Unang nakahuli oh.
<laughs>
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Nahilo ko.
Mamahalin pa na isda. Galing. Ay. Ah, umuli na po.
Ah, nahilo ko.
Umuli na.
Nahilo ko.
<laughs> Hilo ka na.
Ha? Hindi, nahilo lang ako pag, pag ganun.
Hilo ka na.
Ah, tulog lang pala yan.
Pero hindi naman nasusuka.
Hmm?
Pupunta ako sa kanila, kaya pinatawag Ano sundo ko? Kaya kaya lumabas na pupo ka.
Pahinga muna ako. Hello.
Eh, pahinga ko muna. Sige, sige, sige.
Ano, kumain ako na ba?
Di, pwede pa naman.
<laughs> Laglag mo lang.
Huwag lang.
<laughs> Tapos bitawan mo lang dyan.
Masarap pulutan yan.
Ah!
Oo, sarap yan.
<laughs>
<laughs>
Manamnam. Sabi nga, manamnam.
Kinilaw ano? <laughs> First catch kay kuya.
Masarap pulutan. Yan ba yung yan yung malaki pa rin. Wala nila, Maria.
Yan, hindi pwede mamaya. Pwede pa rin mamaya, no?
Pwede.
No.
Hmm.
Pero, sige, mamaya, lagyan mo muna. Pwede pa yan. Lalo na nabasalan na.
Oo.
Pag nabutas na yan, tuloy-tuloy na yan.
Mahirap pa. Oo, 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 oo.
Kaya Kuya Dante, malaki niyan. Sigurado.
Ha?
Yung sa'yo, Kuya Dante, malaki.
Ay, mamaya pa akong gabi. Mamayang gabi ako kakana ng malalaki. Pag na, babalik lang din ako. Ba, mag-video ka na.
Uy, huwag kang magkakawala.
Ba. Bro, idol, mag-video ka.
Ito, naka-video na ako.
Sige, si Ivan, si idol natin.
<laughs> Woo!
Huwag lang magkapareho ng kwan. Anong tawag doon? Ay, ano yung category.
Ang posisyon. Oh.
Hindi, magkaiba lang ng position.
Hmm?
Uh, walang copyright yun. Huwag lang yung isa, yung, yung isang GoPro niya, wala isang position.
Oo, oh, ano?
Copyright yun.
Yeah.
Pero pagka andito ako, andyan ka, wala yun, walang copyright yun.
Ah.
Mm. Yeah.
Dadala. Ay, gawa dito nga yung kaibigan ko si Jay, kasama yun eh.
Uy, nihila.
Lapo-lapo na naman yan!
Lapu-lapu yata. Pero malakas eh.
Kaya tayo nadaan, hindi na natin yung bilyasan ah.
Bakit?
Salit lang sa akin, ano?
Uy, uy, lumalaban, lumalaban.
Yung dilas na binigay ko kay Paolo, yan ba yun?
Lumalaban po.
Hindi, iba.
Ah.
Iba?
Mm.
Malaban siya.
Hindi ko tutok sa'yo, ano? Okay. Ginulang ko siya eh. Uy, malakas-lakas to.
Wala ako.
Malaki yan ah.
Good size to. <laughs> Huwag lang makakawala.
Good size nga ata. Parang kiluhin ah.
Umangat naman yung gamit ko, ito yata nahuli.
Ah, bangat na.
Ito yata.
Sige na.
Andyan na. Uy, nakikita ko na.
<laughs>
Uy, mahal.
Ay,
Ay, malaki, sir.
Ay, oo.
Ay, kalaki!
Eh, labahita ko
Kanina
Yung kaya na laki.
ito. Ay, sirok, sirok!
Up, up.
Bro, matalim yung buntot yan.
Sirok, matalim yan.
Oo nga eh. Ang laki.
Dalawa talim yan, bali apat magkabila. Sabi ko, dyan ay labahita eh.
Malaki.
Sabi ko, labahita ay sumisipsip eh.
Saan yung ano?
Ano, ano, labahita sumisipsip. Eh, wag yan, wag yan, wag yan. Sisira yan.
Pwede na ito
Sugat ka, pre.
Hindi, sa kwan lang, sa gawin gitna.
mag-video.
Taluhin mo na lang.
Ayun na.
Oh, yan na, yan na.
Ang laki!
Sir, teka lang, pipicture lang kita. Oh, pang-ihaw.
Hindi na yung ano.
Meron na naman kami. Ay, pang-ihaw.
Bro, bro, ano masarap pulutan?
Woo! Oo nga, ito masarap.
Hindi mo,
Laki.
Oh.
hindi mo, paswan.
Tatanggal na.
Sabi ko, eh, kuha ka na.
Oh.
Muntik na, muntik siya naka, ano? Muntik siya nakawala.
Sako, sako.
Nakangat ko sa'yo.
Malalat na. Oo, oo, oo.
Ah,
Sir, kakape muna kayo.
Tagal lang, tagal lang, tagal lang.
bro, makakasampung piraso ka niyan.
Ito.
Oo, oh, ma, ma, pag, habang dinidilim niya, matitid ko.
Oo nga eh.
Dito lang to.
Oh, picture, picture.
Teka lang, sir. Teka lang, teka. Oyo, oyo.
Oo.
Wala ko huli na naman.
Yun oh.
<laughs> Sir, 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 sir.
Oo. Ganun mo lang yun.
Oo.
Sayang.
Okay.
Oh, malaki.
Grabe. Oh, hindi lumalaban.
Ayan, no? Ayan, no? Sige, pare.
Hindi lumalaban.
Banatan mo.
Maliit.
Ha?
Maliit.
Hindi yan.
Hindi lumalaban eh.
Lalaki yan. Lagyan mo rin ng, ano, harina.
Ano nga?
Ah, alsa yan. Oh, lumalaban?
Ay,
Bumitaw?
ay, ano, lapu-lapu.
Ah?
Lapu-lapu.
Yun, oh.
Dami yan.
Yun. Oh?
Lapu-lapu.
Kaganda.
Oh, may pang sweet and sour na oh.
Oo. Ano? Oh, namatay. Yan, okay lang yun, namatay, no?
Oh.
Naka-video pa rin yan.
Ah, nakadiretso yan. Yan mga masasarap sa mga tuba ito.
Aro.
<laughs>
Piprito mo.
Oo nga, ito.
Tatagay na.
Kailangan natin
Flies, flies. Ah, pag wala sapi, papatulan ko na yan. Nakaangat ako.
Sayad din.
Dami yan.
Oo nga eh.
Ganun yung video ko kung gumagana na.
Ayan, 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 ayan. Gumagana na. Nagano na lang, bumibilang na yung ano.
Nagsama, nagsama ka lang pala, tagahawak ng video eh.
Oy!
Oo nga, putang ina.
Eri lang ate roll ko din eh.
No.
Lintik.
Lumalaban pare ah.
Bro, isang di pa lang.
Ha?
Isang di pa lang yung angat.
Yan.
Yeah.
Kailangan ilaw.
Tapos kasi ang iangat mo ng isang ano. Parang itansya mo ng isang di pa.
Malaki yan pre.
Eh, huwag lang makawala. Ayun na, oh. Ya, mas malakas to kaysa kanina.
Malaki yan.
Kasi kasi na nabalita ko.
Malaki yan.
Ano eh? Ano? Nakasabit. Oo. Ako iangat mo. Hintay mo. Oo, kumilita niya. Ayun. Ah. Lagi na naman.
Pare, dalawang minuto ka na nakikipagbuno dyan ah.
Oo. Ano talaga? Gawin na natin yan. Yeah. Ala, balita ulit. Ha? Nawala na ng Hindi na na.
Nabahita.
Balita siguro ito. Malaki.
Pero malaki no.
Ayun na, nakikita na. Ayun na, ayun na, namimito. Ayun na, laban. Namimito eh.
Hello, eto.
Ayan oh.
Ah, salisi!
Ay, Rusty!
Rusty jumpfish!
Sabi na.
Salisi!
Ang laki.
Ay, may ganyan ba? Ay, strike sa jig ko.
Sabi na lang tayo.
Ang laki oh.
Eh.
Sabi na.
Ayos. Hawak lang para makalansa. Lintik lang.
Ang laki oh.
Strike sa jig yung ganyan, di ba? Oo.
Ang laki oh.
Rusty jumpfish.
Oh.
<laughs> Champion.
Uwi na yata tayo hating gabi. Wala na lagyan eh.
Oo. Maaga, ano? Hindi kasya.
Uwi na tayo, wala na lagyan.
Kaya pala kalakas nila.
Hindi makawawa na sa sabon.
Ang laki pare.
Strike sa ano yan, sa jig.
Sayang. Ay sayang lang yung fishing.
Baka marami na sa kasama, magbibigla.
Ito, ito yung natutulog.
Eh, ay, pare na, baka naririnig tayo ng dito. Patay na raw ba?
Nakapatay, nakapatay na.
Wait na, naririnig pala ako ng gabi.
Sir, matapa kami hooks. Ah,
Na, ay na nagpapangka. Malaki dito, malaki yan ha. Object.
oo, malaki sana yun.
Walang malaki kasi mal malambot yung gamit.
Hmm.
<laughs> Pero ang lakas humila, gagi.
Oo.
Nagulat ako.
Ganun sila.
Wala.
Hindi, andyan. Huli.
Ha?
Huli.
Siguro, hindi pa mabubuksan. Wala pa akong huli malaki.
Hmm.
Humuli na rin sa wakas.
Kahit isang maliit.
Gulat ako sa strike ng puto. Yan, humuli na rin.
No, malaki.
Red.
Oh, laki!
Ah.
Woo! Woo, ayos. <laughs> Oh, di ba?
Dito mo, mga pa.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Kabila ko na.
Hintay lang. Oh.
Ayun.
Oy!
Yun.
Anong isda?
Mhm.
Kaya na kam, ayun kam.
Ha?
Yung mga panahon natin.
Wala lang ang
Gangdang.
Mal malaking ano, ano.
Gangdang. Hmm.
Oh. Yun.
Ayos.
Ayos.
Nagising ako. <laughs>
Inaantok-antok na eh.
Inaantok na ako eh.
Malalaki, palaki na ng palaki yan.
Nagulat ako sa ano, sa hila niya.
Hila niya.
Lakas yung hila niya.
Palaki na ng palaki man.
Oh, palaki na palaki sir.
Oh, yan. Palaki na yan.
Mamaya nanay na yung huli natin.
Hmm. Oh.
Kuya, ayan po, ipalagay po.
Hmm.